Mas marami ng milyonaryo at bilyonaryo sa Pilipinas. Sa Henley Private Wealth Migration Report twenty twenty-five, sinabi ng Henley and Partners na dumami ng tatlumpu't dalawang porsyento ang mga tinatawag na high net worth individuals ngayon sa bansa kumpara noong isang dekada. Sa kabuuan, may twelve thousand eight hundred high net worth individuals sa Pilipinas ngayon na kinabibilangan ng seventy centimillionaires o ang mga taong mayaman na nagkakahalaga sa one hundred million dollars at labing dalawang bilyonaryo. Bakit nga ba dumami na ang mga mayayaman sa Pilipinas? Ayon kay Scott Moore, Managing Director for Southeast Asia ng Henley and Partners, ipinapakita lang nito na may economic progress ang Pilipinas. Partikular na tinukoy ni Moore ang lumalakas na entrepreneurial class sa ating bansa, nagmamature na financial markets at lumalawak na real estate at service sectors. Bagaman hindi pa kasama ang Pilipinas sa top destinations para sa incoming millionaires sa mundo, ipinunto ng Henley and Partners na umaangat ang stability ng bansa at aniyay steady wealth base nito. Paliwanag ng consultancy firm, nagsisilbi itong matibay na pundasyon para sa investment migration sa mga susunod na panahon. Pero inaasahan na malalagasan ng limampung milyonaryo ang Pilipinas ngayong taon. Kaya lang sabi ni Moore, very insignificant lang ang datos na ito gayong lumalakas ang growth rate ng bansa. Sa ngayon, ang United Arab Emirates ang nangungunang destinasyon para sa mga mayayaman. Sabi ni Moore, ito'y dahil ang U A E ay may napaka-stable na political environment, mababa ang corporate tax, may zero income tax at may malinaw na golden visa policy. Ipinunto naman ni Doctor Parag Khanna, isa sa contributors sa Henley and Partners, na mananatili ang Asia bilang sentro ng global wealth trends, policy innovation, economic growth, maging sa stability and development.